Uh, good morning, sir. Na ano to? Ako si Samuel Brabonga, B S I T from Semirara Tertiary Education Program. Uh, ito po yung video ko for final examination natin sa Understanding the Self. Yung, which is yung video na to is nagko-contain na sasagutin ko yung mga tanong na inanda nyo po, sir, na related sa topic natin. So, first question is, anong ugali meron ako bilang taga-Semirara? Uh, so, ganda ng tanong. Bilang taga-Semirara, ang ugaling meron ako is, ano, mapagmahal ako sa kalikasan. Bilang kasi taga-Semirara na lumaki dito, tagal na dito ako lumaki, dito rin ako pinanganak, dito rin ako lumaki, nang talagang mapagmahal ako sa kalikasan. Mahilig po akong ano, umakyat sa mga puno, mag gala-gala, magtambay dito sa mga ano na to, sa mga sa bukid, tapos maligo sa dagat, ng mangisda, tapos manggagamba. Talagang mapagmahal po ako sa kalikasan kasi nga bilang dito sa Semirara, lumaki na ako dito eh. Nang talagang napagmahal, napamahal na ako dito sa Semirara. Ayun po. Na, ano. Kung gagawa ka ng vlog, ano ba? Next question, ito po pala yung next question. Kung gagawa ka ng vlog, ano ba ang magiging content at tema mo? Bakit? Kung gagawa po ako ng vlog tungkol sa Semirara, ang gagawin at tema, ang gagawin ko po ay, ano nga to? Gagawa po ako ng vlog tungkol sa buhay dito sa Semirara. Buhay ko po dito sa Semirara. Kasi, for example, ng ano nga to? Buhay estudyante. Buhay estudyante. Ang buhay estudyante ko dito sa Semirara is maganda kasi nga may libreng edukasyon na dala dito yung kumpanya kapag trabahante yung pam-, ta-, isa sa pamilya mo sa kumpanya nila, which is libre yung education mo. So, bilang syempre bilang estudyante, masaya ka doon. And then kapag bilang atleta ka naman, yung buhay mo dito sa Semirara bilang atleta, talagang ano din, ang ano to, pinag, mapag, pinagpala dito yung mga ano eh, yung mga, mga atleta dito eh, kasi maraming sports facilities. Sports facilities, hindi lang basketball at volleyball, merong badminton, swimming, may ten-, lawn tennis court, table tennis, parami pang iba. Dito nga may nagtuturo na ngayon dito ng ano eh, karate. So, pag atleta ka talaga, bilang atleta dito sa Semirara, masaya talaga. At bilang ano naman, for example, bilang trabahante, bilang isang ano to, trabahante ng masaya din kasi may ano ka na, mar- maraming traba-, trabahong bakante dito. Tapos kung swerte ka pa, may libreng bahay pa. Which is napaka ano nga naman para, for example, trabahante kang may pamilya. Ayun po yung iba-vlog ko bilang taga Semirara, bilang taga Semirara, iba-vlog ko dito kung ano yung buhay mo dito. Tingin ko marami makaka-relate. Next question po is, ano ang learning style mo? Nag-adjust ka na ba sa paraan ng pag-aaral mo o pagre-review? Ano-ano ang mga adjustments mo?
Uh, sagutin muna natin is, ano ba ang learning style mo? Ano ang learning style ko? So, base sa buong klase ni sir, na may nagklase si sir, na pag-alam na, napag-alaman ko doon na isa pala akong kinesthetic learner. Uh, yung kinesthetic learner, kami yung mga ano to, natuto, mas mabilis kami matuto kapag pinapagana namin yung other senses namin. For example, ako, na ano nga to, malikot ako, mas mabilis ako matuto kapag pinapagana ko yung sense of touch ko. Mahilig ako mag-ganon-ganon minsan, tapos maglakad-lakad kapag nag-review. Kasi nga, malikot ako, pinapagana ko yung sense of touch ko. And then, minsan din naman, pag gipagana ko rin yung sense of taste ko, pag kumaka- habang kumakain ako, may na kinakain akong masarap, talagang nakaka, mas nag-review ako, nag, mas nakakaano ako nun kasi minsan nag-video ako, may video pala akong pinapanood, tapos habang gin-, gin-, nagkakain ako, doon, mas naiintindihan ko yung video, mas pumapasok sa utak ko. Kesa na kapag nakahiga lang ako, tapos pinapanood ko yung video, parang tumatagos sa kabilang tainga ko. Ayun po, yung isa po akong kinesthetic learner. Nag-adjust ka na ba sa paraan ng pag-aaral o pag-review? Na, yes, nag-adjust na ako. Marami akong binago at marami akong binago tapos effective talaga. Effective talaga base sa learning style ko. Ginawa ko yung pagre-review ko at pag-aaral ko base sa learning style ko. Which is fit na fit, tapos talaga nakapagtulong sa understanding ko sa mga topics, sa mga questions, lalo na sa exam pag nagre-review ako. Nagre-review ako. Ano ang ad-, mga adjustments mo? Mga adjust, isa sa mga adjustment na ginawa ko talaga is malaki na ginawa ko. Dati kasi, ginawa ko, madaling araw lang ako nagre-review bago mag-exam. Madaling araw nun, doon lang ako nagre-review. Ngayon, ang gina-, ngayon, ang ginagawa ko, nagano na ako, nagano nga to, ginagawa ko, mga three days na before doon, nagasulat na, sinusulat ko yung buong sa-, subject, sinusulat ko, sinasummarize ko, nilalagay ko sa papel. Ngayon, para, siyempre, bilang kinesthetic learner, habang nagbabasa ako, gusto ko may ginagawa ako. Ayun nga, ginasulat ko lang, hindi ko, para habang ginabasa ko, may ginasulat pa ako. Talagang mas maintindihan ko. And then, pag nasulat ko na lahat sa papel, mag-video ako, nakagaya ng ganito. Videoan ko yung sarili ko. Tapos, nag-, tapos sa video na yon, gina-explain ko. Gina-explain ko kung anong meron di, kung ano yung, ano nga to, topic namin. Tapos, gina, parang ginapaintindi ko sa nagapanood. But, tapos, which is then, pag na, na-explain ko na lahat, panoorin ko naman habang nagkakain o habang naglalakad. Naglalakad, nagkakain ako. Naglalakad o nagkakain. Ginapanood ko yung video ko para doon, that way talaga, talagang naiintindihan ko kasi halos tatlong beses akong nag-ano, ano, tatlong beses ako nag-aral nun. Talagang pasok na pasok sa akin yung ano, ano, yung mga topic, yung mga lessons, talagang naiintindihan ko talaga. Next naman is, describe mo sarili mo ayon sa formula na past self plus present self is equals to future self. So, dito, may formula na kapag sinabi na positive, pag positive yung past self mo, and then positive din yung present self mo, is equals nun is positive yung magiging future self mo. Which is kapag ano naman, negative yung, siyempre dahil positive plus positive is equals to positive. Ngayon naman, kapag negative plus positive, ang magiging resulta nun is depende kung ano yung mas malaki. Kung ano yung mas mabali, mas value. For example, kung mas negative yung past self mo kaysa sa present self mo ngayon, edi yung future mo magiging negative. Ngayon naman, kung positive yung past self mo, pero negative yung present self mo, at tapos mas ma, mas malaki yung, mas mabigat yung negativity ng present self mo, yung future self mo magiging negative din. Ngayon, basta akin naman, yung past self ko, masasabi ko talaga siya na positive. Kasi ako, wala naman ako natatandaan ng mga traumatic na event sa past ko na talagang nagpapahirap sa akin na mabuhay sa ngayong present self. So, masasabi ko siya na positive. Kasi puro masaya lang naalala natatandaan ko nung ano eh. Puro kalokohan lang nung past self, ng past self ko. And then, ngayong present self ko naman, masasabi ko rin siya na positive. Kasi nga, nang ano nga to, ngayon, lalo na ngayon, nagagawa ko yung gusto ko. Nakahanap ako ng hobby. Which is yung hobby na yun is yung pagbabalibol talagang. Pag ginagawa ko yun, masaya ako. Tapos, wala pang pumipigil sa akin gawin yun. So, masaya talaga ako lagi. So, positive talaga yung, ano nga to, Pres- present self ko. So, that means, kung it, gamitin natin yung equa-, equation, yung future self ko is magiging positive din. Yan. Yun po yung, yung, uh, pag-describe ko sa basta formula. Next question, anong dapat mong gawin para maging maganda ang future self mo? So, base na nga sa formula ng ano nga to, pag positive na yung past self ko and then positive pa yung present self ko, ang dapat kong gawin is ituloy-tuloy ko lang na maging gawing positive yung present self ko para mas para ta-, maging positive yung future self ko. Kasi dahil ganun ng ano nga to, gawin, dapat, no, ibig sabihin, gawin ko lang yung ginagawa ko ngayon, yung gusto ko, yung hobby ko, tuloy-tuloy ko lang. Tapos, ano nga to, mag-iwas, iwas, iwas lang ako na gawing negative yung present self ko para hindi ma-outweigh yung positive self, yung past self ko, at maging negative yung future self ko. Ayun po yung gagawin natin. And the next question, anong madalas na nagpapatrigger sa'yo para ma-stress? Ikwento ang detalye. Ano ba? Na Sa akin po kasi, since hindi naman, wala naman ganun, hindi, hindi, to, hindi naman toxic yung paligid ko. Ang minsan nagpapastress sa akin kapag tuwing gabi, bago ako matulog, ano nga to, nag-iisip kasi ako eh. Hindi kasi ako makatulog agad kapag, for example, makakatulog lang ako agad kapag sobrang pagod yung katawan ko. Ngayon, pag hindi naman pagod yung katawan ko, kailangan ko pagurin yung utak ko para makatulog ako agad. So, nag-iisip ako nung nag-iisip. Ngayon, uh, tuwing nag-iisip ako, natatandaan ko yung mga ano nga to, mga bagay na hindi ko ginawa nung araw na yon. Nung araw na yon, mga bagay na hindi, desisyon na hindi ko ginawa. Tapos nanghihinayang ako sa resulta. Nanghihinayang ako sa, sa resulta, ba't hindi ko yung ginawa? And ngayon, pag naaalala ko yun, talagang nagasikip yung dibdib ko. Nagasikip yung dibdib ko. Nahihirapan ako matulog. Ngayon, ano, talagang stress ako. Ramdam ko rin yung paghinga ko bumibilis. Stress ako. Yun po yung nagpapa ko sa akin, nagpapatrigger sa akin ng stress kapag iniisip ako ng, ng pag nanghihinayang ako sa mga resulta na yun. Nanghihinayang ako sa resulta, mga bagay na baga na hindi ko ginawa kasi nga takot ako or nahihiya, kaya hindi ko ginawa yun. Yun. Nanghihinayang ako sa resulta. And then next is, ano ang ginagawa mong pamparelax kapag natitrigger ka ng stress? Yun, kagaya nga, ganun na ano, ganun stress, ganun nangyari sa akin. Ginagawa ko, naglalakad-lakad po ako. Naglalakad-lakad ako. Pag naglalakad-lakad ako, naghihinga-hinga ako. Malalim, tapos nakakaisip. Pag naglalakad-lakad talaga ako, mas nakakaisip ako ng gusto. Sisip ako ng tamang gawin. Mas naka, napapakalma ako. Talagang, ayun, hindi na, hindi na bumibigat yung pakiramdam ko. Parang ako, ewan ko kung dahil pagod na yung katawan ko kasi kakalakad ko. Malayo kasi yung nilalakad ko eh. Talagang layo talaga eh. Kasi matagal matanggal yung stress eh. Talagang magulo yung isip ko. Tapos masikip pa rin yung dibdib ko. Talagang kalayo ng ginalakad ko. Malayo. Tapos, mamaya pag hindi ko naramdam, doon ako bumabalik. Ibig sabihin, kalmado na ako. Hindi na ako nai-stress. Yun po yung ginagawa ko, pampakalma. Then, ito naman. Next question is, paano mo napapangala... Wait lang. Paano mo napapangalagaan ang mental health? Lalo na laban sa mga toxic sa paligid mo. Ako naman, fortunately, uh, hindi naman toxic yung paligid ko kasi nga ako, mapili ako. Hindi ko hindi hindi ako sumasama sa toxic sa paligid ko. Hindi ko nahiya, hinahayaang maging toxic yung paligid ko kasi alam ko makakaapekto sa akin yun. Kaya ang ginagawa ko na ano nga to, since wala naman akong toxic sa palig sa paligid. Pero kung meron man, for example, mas stress ako dahil may toxic, for example, may toxic na taong dumating. Ang gagawin ko lang siguro is gagawin ko lang yung nagpapasaya sa akin, which is yung hobby ko, mag-volleyball. Volleyball ako buong araw, buong linggo, <laughs> araw-araw. Yun lang sapat na talagang makakounter na yung ano ko, yung stress ko. Hindi na mawawala na yung stress.
Yun, para mapangalagaan ko yung mental health ko, yun yung gagawin ko. Gawin ko lang yung bagay na nagpapasaya sa akin, tapos ituloy ko lang ulit na lagi na lumayo sa mga toxic sa na bagay o tao sa paligid. The next question, ano-ano ba ang nagbago sa pananaw mo tungkol sa subject? Ano-ano, ano-ano ba ang nabago sa pananaw mo tungkol sa sarili mo base sa natutunan mo sa subject natin? Ito talagang isa sa mga ma- nagbago sa akin is yung pagiging judge, judgmental ko eh. Dati, judge kasi ginagawa ko, natatawa ako kapag may mga ano nga to, na may naririnig ako na taong ano, pakamatay dahil depressed, ganun. Dahil ano nga to, anxiety, na anxiety daw sila. Kahit anxiety lang, natatawa ako doon. Kasi nga, dati hindi ako naniniwala na totoo yun. Totoo yung mga ganung bagay. Kasi sabi ko, sa utak lang naman yan, hindi naman yan totoo. Pero nung sa klase ni sir, napag-alaman ko na may ganun pala talaga, totoo pala talaga. Iba-iba pala talaga yung apekto ng stress sa atin. Tapos lahat, pala, lahat ng tao may pinagdadaanan. Tapos iba-iba yung pag-handle nila. Tapos iba-iba rin yung bigat ng problema na yun sa kanila. So, totoo pala talaga yun. Yung, which is yung ibang tao, hindi nila kaya. Yun yung nagko-cause sa kanila na, na ano nga to? Na magpakamatay. And then, since noon, since nang klase namin na, ano nga to, naging mas mano na ako, naging mas bigger first, naging ano nga to, mas may knowledge na ako sa ganun. Hindi na ako basta-basta na lang nag-judge ng tao na ganun. Kasi nga, pag-alaman ko doon na lahat ng tao may pinagdadaan ng problema kung ba't nila ginagawa yun. Kasi nga, for example, may mga taong ano, mabilis ma-over, ma-overcome, ma-overwhelm ng emotions nila, may nang naiyak na lang bigla dahil sa mga small na ano lang. Ayun, nang may pinagpagdaanan pala sila, iba-iba yung pinagpagdaanan nila. Nai-stress sila doon. Iba-iba yung pag-handle nila. Ayun, yung nagbago sa ano ko, yung pananaw ko na, na to. Lahat ng tao may pinagdadaanan, may iba-ibang pinagdadaanan at may iba-iba yung pagbigat ng problema nila at iba-iba yung pag-handle nila. So, hindi mo makumpara yung situation mo sa situation nila na masabi mo na ganito lang naman yan, ganito lang yung gawin mo. Hindi yun gagana sa lahat. Kasi nga, iba-iba tayo ng problema, iba-iba ng sitwasyon, iba-iba tayo ng pag-handle. So, ayun, yun po yung napag-aral na nabago sa pananaw. Next question. Magbigay ka ng isang katanungan na ang hirap pa ding sagutin upang maunawaan mo ang sarili mo. Ako, ako actually, sure ako hindi ko pa kilala yung sarili ko. Hindi pa ako buo.
Yung tanong, mahirap eh, kahit ako ngayon. <laughs> Yun, feeling ko yun yung tanong ko. <laughs> Ano, ano nga ba yung tanong ko para maunawaan ko sa sarili, yung sarili ko? Hindi ko rin kasi alam eh. Kasi, alam mo yun, sa sobrang hindi ko kilala yung sarili ko, hindi ko rin alam yung tanong na itatanong ko sa sarili ko para maunawaan ko yung sarili ko. Sobrang unsure ko sa ano. Sobrang unsure pa ako kung sino ako, kung ano yung ano. Pero alam ko na kung anong gusto ko. Alam ko na yung nagpapasaya sa akin, which is yun yung valuable talaga. Pero kasi ano ko eh, nang ano ato, yun lang eh. Wala akong interesado sa mga relationships eh. Sa relationships, sa ibang mga bagay. Yun lang yung alam ko eh. So, hindi ko rin talaga alam. So, siguro yun, ito rin yung tanong ko sa sarili ko. Ano yung tanong ko sa sarili ko? Yun siguro yung tanong ko. Para makilala ko yung sarili ko. Ano yung tanong na magpapabuo sa akin? Siguro pag may tanong na ako, masasagot ko yun. Sure ko yun, masasagot ko yun. Sadyang ngayon nga lang, hindi ko masagot kasi nga wala akong tanong. So, yung tanong ko, yung sagot ngayon pala sa tanong ko is tanong. Tama ba? Bale, yun, yun po. Sobrang hindi ko kilala yung sarili ko. Alam ko, buo pa ako, bata pa ako. Marami pa akong kailangan matutunan. So, hindi pa ako sure kung ano talaga dapat yun. So, yun po sir. Ang tanong ko po na makaka, para maunawaan ko yung sarili ko is, anong tanong ka, Sam, anong tanong Samuel Brabonga ang makakapag ang makakapagbuo sa'yo, na ang makakapagsagot na mabuo mo yung sarili mo, na mas maunawaan mo ang sarili mo? Anong tanong yun? Yun po sir. Ah, yun lang po. Ah, tapos na po yung questions. Thank you po sir. Ako po si Samuel Brabonga. Sorry sir, dito yung venue natin sir kasi ano nga to? Nang, dito lang po kasi yung bakante na masikip po kasi sa bahay, mainit tas pangit yung lighting. So mas dito lang po yung pwede. Dito lang po yung tahimik nyo, makakapag-isip ako ng maayos. Thank you po sir. Yun lang po.